Hi! Good afternoon. Nakabihis ako kasi magde-day off ako ngayon. Punta ako ng city. Naka-ready. Naka-ready na. Punta ako ng city. May bibilhin ako. Paalis na ako ngayon. Naghintay na lang ako sa sundo. Hintay na lang ako sa taxi. Hmm. Ang kili-kili. Hello guys! Welcome to my channel guys. Matagal-tagal na rin ako hindi nakapag... Hintay na lang ako sa sundo kasi wala pa. Sige guys. Guys, yung hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko guys, sa tulong nyo na rin guys. Please subscribe my channel guys and pindutin nyo na rin yung bell button guys para lagi kayong ma-notified sa mga videos ko. Sana guys, tuloy-tuloy kayo manonood sa mga video ko kahit minsan mali. Kayo nang bahala. <laughs>
Kami day.
Diyan ka lang muna, Day, ha? Ayan na. Andito na kami, naglalakad.
Ah, mo lagi sa ito sa akong ginakauna sa una day.
Mahal doon.
Ito may may video ko ha?
Ay, oh, doon sa baba, sa may, ano, maganda rin.
Ah, dire.
Bagong luto, hindi kami ano,
Ah, Nepali.
Ah, dito.
Ay.
Akala ko doon sa kabila.
customer there, they are doing there for
Ah.
Hindi, nag-ano pa kami.
your shop.
Ay, <laughs> ay pala, ay.
Shop mo. May mga biryani din kami, ate.
Ha?
May mga biryani din kami, may mga kwan. Chinese food, mayroon din kaming mga Nepali food.
Mga iba-ibang ano nila.
Oh, iba-ibang la, iba-ibang ano siya.
Ito manok oh, magkano pa order?
Ha? Yan, one se- ah, ano, seven hundred fifty pills lang yan.
Manok, lagi lang tayo nagmamanok.
Inihaw yan. Kaya nga tinuturo ko sa inyo to kasi isda.
Ay, wag yung manok. <laughs> Manok, manok tayo.
Wag na isda, isda, isda.
Isda, isda.
Isda lang, ilang manok kay
Isda lang.
Ito lang inaano ko para nasa ganun makakain kayo ng isda.
paging.
Di ba isda?
Oh.
Yan. Hi there.
Sige na, mag-ano ka kayo. Ipa-vlog ko yun.
Pila man daw diri ah. Mga Wala pa man sila bre.
Ano, ho, kain, kain na lang kayo.
Wala pa man ato eh.
Tapos may halo-halo din dito.
Pamalit sa kitag chocolate dira oh. Dito oh, at bang oh.
Mamaya ka na mag-chocolate kapag ka, mm, tapos ka na kumain.
Bibili daw ng, kasi hinintay namin yung kasama namin
Di kay na na, na pa may isa
O, antayin nyo
eh.
hinihintay.
Ano? Maya lang, oh, nandun sa bahay pa.
Babalik kami dito.
Asa na ka magpaano ma pa bait?
Sa Pikas building gani, wala dire.
Na.
Wala dito, walang paano dito.
Babalik lang kami dito pagka ano, ha?
Walang bae dire. Balik kami dire dahil.
Oh, sige.
Oy, saan kayo bibili ng chocolate? Doon na naman sa damitan. <laughs> Punta ng chocolate, punta na. Ay, dito, dito, dito.
Di ka una dai kay mayroon pa padaan dire.
J, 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 maghanap tayo ng ano, yung pang, yung mga ano-ano lang.
Unsa man?
Ah, half day.
Unya ra ay.
Mamaya na kasi babalik naman tayo dito. Balik ka na?
Daghan silong ang five hundred pesos eh.
Oh, daghan silong. Pero maganda kaya din dito, J.
Sa Almaduna daghan man oh.
Mm, sa Almaduna, daghan po.
Oh, nine hundred.
Pero maganda rin dito. Sa Almaduna, marami din dati. Talaga nakakabili ako ng magandang Pilipinas, Sri Lanka foods.
Ang atong gamit, madala pa kani, basta natin ipabili ni.
Eh, pakita mo muna.
Ay nga ni ma'am.
Day.
Ito, oh.
Sa Ruba.
Oh, maganda rin ito pang
Naka naka nakapalit na ko anak.
Ano kapalit na? Maganda rin ito pag ano.
Si mama mopalit anak.
Sabi nila yung noodles na nakaka-U T I. Ala, marami, G.
One six.
Marami, G, oh.
Mm. twenty pieces.
twenty pieces. Dami kaya.
Palit na eh, mabal pa na.
Hindi na magpagpakargo ko.
Ito ako chocolate ang meron sa amin pumatikon.
Ito ang sinasabi ko, pagka dito sa city, marami tayong mapipilian kaysa dinadala-dala tayo sa amo natin na hindi.
Oo. Dala dayo, papadadang.
Ha?
Ay na, matay padadang.
Na four fifty.
Para saan yan?
Sabi mo day.
Para saan nga di?
Tama na to, tama.
Eh, murag si murag ko ano ba imong i-fry, imong kuno nimo wa ko kakaon ni lami day. I-kuan kanon.
Para saan gan? Ano nga to?
Mag
Sige, kaglami, ano nga to siya?
Padadang ba kanang murag kanang mag maglingin ay siyang murag chicharon na imo nang iprito.
Ah, padadam?
O imo i ano mag magpalit og tubig.
Oh, ay.
Tubig kanang mantika.
Mantika tapos iprito lang siya, parang chicharon?
Oh, oo, murag chicharon.
Ah, ano ba?
Sarap pa day. Brown sugar oh. Sarap pila brown sugar?
Brown sugar. Bakit ka bibili ng mga ganyan, si?
Pang diet ng brown sugar day.
Brown sugar, oh, pang diet nga yan.
Ang atong chocolate akong gilakal ah.
Kini oh, one K one K D ninety mahal na no.
Asa?
Yung pang bata lang ano.
Hapit expire na twenty twenty-one.
Ito, oh, Galaxy Day, oh.
O gani.
Ayan, ayan, ito ang mga chocolate. Pag nagpapakargo ako, ito, bibili ako ng mga ganyan.
Ano ni? Sabon?
one K D?
What?
Eh, one K D nine.
one K D nine hundred. At two K D na rin.
Wala man tong kuan ay itong lingin-lingin.
Pero dalawa naman siya eh.
Asa man ang expiration? Ah, hapit naman mag-expire ni.
Ah, tingnan mo yung expiration.
twenty twenty-two, tino?
Ay, ito oh. Sa January pa.
twenty-two twenty-two. Pwede pa no.
twenty-one. Oh, twenty-two. Oo, twenty-two.
Katong lingin ba katong nakuan wala man.
January. Di abot pa.
Wala gani. Diri ang barato nga chocolate ma.
Dili ko nagpalit ato.
Hoy, sa ambassador nindot pod.
Dara oh.
Gwapo pod. Pero diri pod nindot man pod.
Kini siya pero ngani oh.
Kay parang pareho lang yan eh.
Oh, nga na oh.
Kuano ni one K D?
No, that one two K D five hundred.
This one? Ay kini da yung
This one only one K D half.
Ngani mo to, akong palit, di ba?
Dire ka na malit atong kamaylin, ma? Malit sa Maylin ba?
Dito sa pikas.
Kita katong taas bitaw nga ano, katong dako bitaw.
Sa Ambassador.
Pikas, sa pikas tindahan dito.
Kuha ko ni isa.
Pila to kidi?
Yung maling, oh, one K D one hundred pesos lang.
Asa maling?
Sarap to?
Yan ba? Hana chicken.
Kini?
Hindi, doon, oh, doon sa kabila.
Ay, maling.
Ma- maling ba yan?
Pila pila ni bande?
Maling to eh. Um, ito, Gino, oh. Dalawang piraso na siya. Maganda kaya din to pang pa-cargo.
Ano maling te?
Chicken siya. Maganda rin to papakargo.
Pila five hundred?
Ah, sponsor.
one K D one hundred pesos. Dalawang piraso na siya. Maganda yan sa mga bata, pang bata. Eh, alam mo naman mga bata ngayon, mahilig sa mga ganyan.
Ako, um, kaon ko ani.
May tatluhan, day, oh. Wag na lang yung mga malalaki kasi pagka ikaw ang kakain, yan na lang ang tatluhan. Kasi isang ano lang, di ba?
Ako, ako ra.
Gilamos ako ah.
Kini, pila man na.
Saan ginamos eh?
Bagoong na.
<laughs> Lalo, ginamos daw niya.
Asa na eh?
Asa man? Ah, dara oh.
Ah, hindi daw niya ginamos. Eh, tumitipis yan.
Kini te? one K D one hundred pesos no?
Pickle.
Oo, one K D one hundred pesos.
Gilamos ako ah, di ko alam kuan.
Chicken siya dahil. Ma mayroon din siyang ano, oh, ibang flavor.
Ah, ano?
Halal.
Tara di mga chocolate kayo nga kuan oh.
Kini na chicken.
Yung chicken. Masarap yung chicken.
Chicken ano na chicken.
Mm-mm. Yung saje?
Daghan ka chocolate ka oh.
Oo, may kilo yan.
Ay, kinilo?
Oo. Okay din yan sa,
Kinilo.
Kaya ka nang kilo ana.
oh, kinilo may chocolate, halo-halo, pwede. Oo.
Sige daw, punta na daw.
Na, oo, may kilo. Marami yung isang kilo niyan.
Pwede magtanong, magkano
Uy, <laughs> taga.
Nanang kuan oh, nanang.
how much, uh,
May price dai, may price.
May price na nga, oh. One kilo.
one fifty-five kilo, one,
All choc all chocolate?
Assorted? Oh, aso.
Mako, assorted? Ah, uh, only, ah, one line.
Sabi usa ba Sabi ko sorte dai iba-iba man iba-iba mag price.
Hindi, iba-ibang price. Isang line yan. Isa, pero assorted yan siya.
Oh, sorte.
May blue, may pula, may ganito, ganyan.
Ah ah ah.
Oh, assorted. One line, assorted.
Daghan ba kay isa kilo?
Oh, mas maganda na rin yun. Kasi pang mabapang bata, mas mag panghati-hatiin na lang yan doon.
Oh, ah, gana na. Di, ikaw daw ma. Patimbang daw ma. Kini siguro dahil nga line oh, one five fifty.
Mm, oh, may one ruba din, oh, one, two, two fifty.
Pero nga ni mo tayo mga sa una mo oh, blue blue.
Kato nga tayo lingin. Pwede, eh, pwede. <laughs>
Can, can I see? Wahed?
Wahid, ay wahid, kada one roba, one roba.
Hada one, oh yeah.
Eh, pag Tagalog niya, pwede. Pwede tumikim?
Oh, one
Hindi Arab, <laughs> hindi Arab Tagalog.
Hindi may alam.
kilo, kilo or no? Hada full chocolate sa?
Ayan, yan. Kunin mo, Jay. Kaya para matikim po ko.
Pwede na.
Oh, pwede naman siguro.
Can free free taste or no?
Pwede.
Free taste?
Sorry.
Daw, free taste daw. Ay, chocolate diri siya oh.
Are you sure? <laughs> Baka hulihin tayo. Ito pang, ha?
Dami nang
One kilo.
Ay, see? <laughs> One kilo. Pwede ka og chocolate, pwede.
Yang sa man wala nang inspire ane.
When expire?
Mako inspire?
Ah, okay, okay.
Eh, sa sabi cargo.
Masarap dito basura dahil, no?
Ha?
Mm.
Sabi assorted.
Assorted nga yan, Che. Isang linya, isang assorted lang. Hindi pwede sa iba-iba.
Mm. Kaya no? Sarap no?
Ano siya? Ma, isa ka kilo pa ma.
Nakatikim na mi.
Kaya daw sa kilo.
Ibang, iba na naman sa'yo, Che.
Ha?
May toffee doon, Che, oh.
May?
nine ninety fifty pesos. one K D lang sa toffee cheese.
Wala kindi na.
Mm, kindi lang yan.
Kaya yung maruba.
Ay, daghan naman di ay.
Ang dami yung isang kilo, oh.
Isang one kilo pa. one kilo pa ma.
Isang one kilo. <laughs> Mabuti naintindihan kayo.
Okay na ni.
Isang one kilo pa. <laughs>
Okay na ni kay mapalit ko lain chocolate.
Kilo-kilo na ko ay duha oh. Kaya ilang ilang isa-isa sila.
Ang tagsa-tagsa. Tama na ako ah.
Okay na yan, Jack. Kaysa bibili kayo ng ano.
Mm.
Duha ka kilo mama.
Duha. Two pack. Ngayon daan sila eh.
Pakargo ka rin, Jack?
Isabay na ko. Mm.
Sabay na sa ko ah.
Ah.
Sige eh. Ito man eh.
Naka-free taste pa ka. Pila gani ni one kilo mahal man no.
one K D nine hundred five. two, two K D na rin.
Ay, mahal mga dayo.
Doon sa Ambassador.
Di, di ba nandana mo kayo mga chocolate dito gipalit?
Doon sa Ambassador. Mura lang kaya sa Ambassador mga chocolate.
Eh, mahal lang gyapon sa ambassador.
Sa uli mo yan. Hmm?
Mahal gyapon dito.
Hindi ah, may mura kaya. May mura kaya. May tag half K D. Tingnan natin. I mm, mm, uli.
Patingnan lang, iuli ko na lang ito no. Yan na lang kindi no.
Eh, chocolate lang gyapon no eh. Ah, baad uh, two kilo. Nya, wide wide ha, cheese.
Wide, wide too.
one kilo, one kilo.
Bad one kilo. No.
Eh, two kilo.
two kilo? Ba?
Ada enough, but then ana baad uh, two kilo.
two kilo. Mm. Balik ito.
Bro, one kilo, one kilo ha. Two cheese.
Tama na na.
Ang dami dyan.
Isa na lang ang kulang nimo.
Isa na lang. Di ba two kilo?
Imo ano ka nang duha day?
Isa naman ang ako ah.
Ay, sa mo day? Only, only one na day, only one. Only one ha. Ako ba admin?
This talata.
When when I pay here? As cashier day.
Dire dire. Butangan naman niya. Mako free?
Free na free. <laughs>
<laughs> White free taste.
Hada mina kada one uh, na uh, one one hada chocolate? Chocolate or candy? Chocolate ba?
Chocolate also. Ang chocolate kanina, toffee lang siya.
Be hati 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 free wahid.
Go.
I will I, I will try. I,
Ay, candy lagi.
Ah, candy only?
Candy mo mo chocolate? Ah, candy mo day.
Apa dyan ko?
Try din natin ay isa ko ate. Ay dili man ni tindil. Kanang ano.
Ah?
Ate man.
Nana ko, nana ko. Kuha lang, kuha.
Tilwi daw. Coconut.
Ha?
Damo chocolate hara caramel.
Toffee gani, toffee. Caramel siya.
Malami ang caramel.
Lami mo po di siya. Kuha ka dyan isa. Lingaw man ko di sa mga bata dito sa tuwa.
Mm. Susa.
Duha na, duha na nakakuha mo.
Oo, mabuti pa. Mabuti pa.
Ate ni wahid.
Masarap kaya.
Masarap.
Mm-mm.
Gaguha.
Kani kini kani.
Ko ano?
Masarap ang toffee.
Ay ako ang chocolate.
Eh, kapangag mo ni.
What chocolate ito sila no?
Magpalit pa gani siya kasi ah. Habol.
Wala siya chocolate di ay nga. Mana
Matigas.
Tawa ingon siya nga.
Tagal namin dito sa
Karon niya ihatod kay kuha pa na iyang item dito sa American nga building. Ano pa niya gikuha.